Alam mo bang may isang tao mula sixteenth century na sinasabing nakahula ng malalaking pangyayari sa kasaysayan? Siya si Michael de Nostradamus, isang French astrologer at propeta na kilala sa kanyang aklat na Les Prophéties noong fifteen fifty-five. Pero gaano nga ba katotoo ang kanyang mga hula? Talaga bang nahulaan niya ang mga malalaking trahedya at pagbabago sa mundo? Samahan niyo ako ngayon at talakayin natin ang mga pangyayaring sinasabing tumugma sa kanyang mga prediksyon. Ito ang Kaalaman Studios. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga future videos. Narito ang ilan sa mga kaganapan sa kasaysayan na sinasabing tumugma sa mga prediksyon ni Nostradamus. Ang Great Fire of London noong sixteen sixty-six. Noong sixteen sixty-six, nagkaroon ng napakalaking sunog sa London na tumagal ng tatlong araw at nilamon ng halos buong lungsod. Pero ang nakapagtataka, tila nahulaan ito ni Nostradamus. Sa kanyang quatrain ay sinabi niya, "The blood of the just will be lacking in London, burnt up in the fire of sixty-six. The ancient lady will topple from her high place. Many of the same sect will be killed." Ang taon ng sunog ay sixteen sixty-six ay malinaw na tumugma sa kanyang prediksyon. May mga naniniwala rin na ang blood of the just ay tumutukoy sa Black Death, isang nakamamatay na sakit na nawala matapos ang sunog. Ang pangalawa, ang French Revolution noong seventeen eighty-nine. Noong seventeen eighty-nine, nag-alsa ang mga mamamayan ng France laban sa kanilang hari at aristokrasya. Sinabi ni Nostradamus sa kanyang quatrain, "From the enslaved people, songs, chants, and demands. Princes and lords are held captive in prisons. In the future, this will be received by headless idiots as divine prayers." Kung pagbabasihan ito, para bang eksaktong inilarawan ng nangyari sa French Revolution, ang pagkakakulong ng maharlika at ang kanilang pagbagsak sa pamamagitan ng mga guillotine. Ang pangatlo ay ang paglitaw ni Napoleon Bonaparte noong eighteen hundreds. Sinasabing nahulaan din ni Nostradamus ang pagdating ni Napoleon Bonaparte, isa sa pinakamakapangyarihang pinuno ng France. Sa kanyang quatrain ay sinabi niya, "Pau, nay, Loron, more fire than blood." Maraming naniniwala na ito ay isang anagram na kung pag-aaralan ay maaaring bumuo ng Napoleon Roy o Haring Napoleon. Isang matinding hula, hindi ba? Ang pangapat, ang pagsikat ni Hitler noong nineteen thirty-three. Si Adolf Hitler ay isang kilalang diktador na naging sanhi ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa kanyang aklat, tila hinulaan ito ni Nostradamus. Sa kanyang quatrain ay sinabi, "From the depths of the west of Europe, a young child will be born of poor people. He who by his tongue will seduce a great troop. His fame will increase towards the realm of the East." Si Hitler ay isinilang sa Austria, kanlurang bahagi ng Europe, mula sa isang mahirap na pamilya. Ginamit niya ang kanyang pagsasalita upang makuha ang